Anong ganap sa mundo ng showbiz? Single ngayon ang kapamilya actor at singer na si Kyle Echarri, ngunit nagbahagi siya ng nakakakilig na rebelasyon tungkol sa kanila ni Andrea Brillantes. Sa isang intimate media conference para sa Pamilya Sagrado Book two, diretsahan niyang sinagot ang mga tanong tungkol sa estado ng relasyon nila ni Andrea, lalo na't maraming fans ang nagshi-ship sa kanilang dalawa. Ayon kay Kyle, wala pa siyang girlfriend ngayon dahil nakafocus siya sa kanyang trabaho bilang artista at singer. Ngunit inamin din niya na malalim ang koneksyon nila ni Andrea, bagamat hindi sila opisyal na magkasintahan. "Masaya naman po kami. Okay naman po kami. We've always just been friends. We've always been very good friends," ani Kyle sa interview ng Bandera. Nang tanungin kung may posibilidad na maging sila sa totoong buhay, tila bitin ang kanyang sagot, ngunit nagbigay siya ng hint na may nangyari sa nakaraan. "Basta mahal naman namin ang isa't isa. We love each other in different ways. She will always be someone that I care about, someone that's important to me, and I think vice versa. Pero we appreciate each other, and we're in the shift for the long run. I know we're going to be together for a long time, and she's very important to me." Pagdating sa mga katangian ni Andrea na nagustuhan ni Kyle, ipinahayag niya ang paghanga sa independency ni Andrea ngayon. Proud siya sa aktres dahil natututo itong maging mas malaya at mas matatag sa sarili. "I'm so happy that she's finally embracing being alone. She's going to explore the world alone. She's also very faithful, and I'm so proud of her now. I'm super proud of who she is right now, and I can't wait to just keep watching her grow," ani Kyle.